Tahol! Tahol! Ah, bili kayo, sir?
Oo.
Ano, sir?
Asan yung taho mo?
Ay, hindi, sir. Hindi. Ano po ba, sir? Ano po ba yung pagkakarinig niyo, sir?
Tao. Tao.
Ay, hindi taho, sir. Ano, sir? Iba po yung sa akin, sir. Tahol, sir. Tahol.
Oh.
Tahol. Yung ano, sir? Yung ano ng aso, sir. Aw, aw! Yung gano'n, aw, aw! Yung gano'n, sir. Tahol. Hindi po taho, sir. Wala naman akong taho, sir. Eh. Nakita niyo naman, sir. Walang taho. Wala nga akong baso, sir, eh. Ano, sir? Gusto niyo ba, sir? Ng ano, sir? 100.
Oh, sige.
O, sige, sir.
Paano ang tahol?
Ganun, sir. Oh, may 100 sa akin, sir. Oh, 100, ha? 100. 100. Oh, gusto niyo pa ba, sir, tumahol, sir? Yung chihuahua naman, sir. Chihuahua. Yung, ay, 100, 100, 100. <laughs> Ang galing ba? Ang galing ng tahol. Gusto ko naman, sir, yung ano, sir, yung malaking aso, sir. Yung malaking aso. Oh! Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! <laughs> Ang galing! Isang tahol, 100 ka, sir. Tahol, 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 ha? Tahol. Alam mo tahol, sir, no? Tahol, tahol, ha? Tahol. Tahol. Bibili kayo, boss?
Oh, boss. Boss, ba't hindi tao?
Ha?
Ba't hindi tao yan?
Ay, sir, hindi po taho yung binibenta ko, sir.
Ano po yan?
Kanina tao, bossing.
Hindi, ito po ino-offer ko, sir. Tahol, tahol po, tahol.
Tahol.
Tahol! Hindi po taho, tahol. Magkaiba po yung taho sa tahol. Tahol po, sir, tahol. Gusto niyo po ba, sir? Isang tahol, sir, 100. Ako mismo magbibigay sa inyo, sir. Kada tahol, 100 yun, sir. Sige, paano?
Aw, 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 aw.
Aw, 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 pwede, isang tahol, 100. Oh, ganun lang kadali. Isang tahol, 100. Ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman. Aw, aw, pwede, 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 pwede. Ang galing. Oh, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Sabay kayong dalawa, sabay kayong dalawa. Aw, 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 aw. Ah, pwede, pwede. Ah, may mga na lang kayong dalawa. Pwede, pwede, pwede. Dito na ako, sir. Pwede na yun, sir. Hindi po tahol, sir, ha. Tahol, sir, ha. Tahol. Tahol, ha. Tahol, tahol, tahol. Tahol. Taho.
Magkano tahol, boss?
Sir, bili kayo, sir?
Magkano taho, boss?
Ah, anong klaseng ano ang inaano niyo, sir?
Taho, taho, sir, taho.
Taho, taho. Ay, hindi, sir, hindi, sir. Ito po, sir. Ito po. Ito po inaano ko, sir. Ito po.
Eh, ba't walang laman taho yan?
Ay, hindi po taho binibenta ko, sir. Ito po, sir. Oh, isang tahol, 100 po. Tahol, tahol po, tahol, tahol.
Kala namin taho eh.
Ay, hindi, sir. Nakita niyo naman, sir. Wala akong baso, eh. Yung tahol, sir, tahol. Yung ano ng aso, sir. Ganun, sir. Yung ganon. Isang tahol, 100 po. Ano, sir? Gusto niyo, sir?
Sige, sir.
Tahol, sir.
Aw, aw, aw! Aw, aw, aw!
Perfect, sir. Eh, tama-tama, sir. Isang tahol, 100. Klase ng tahol, sir.
Aw!
Ah, pwede na, sir. Pwede na, pwede na, sir. Pwede na, sir. 100.
Pwede, sir, pwede, sir, pwede, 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 pwede. Ikaw, sir, ikaw, sir. Ang hina, 50, ang hina eh. Medyo lakasan mo kasi, medyo ano pa yung gusto ko yung tahol, yung parang may rabies, mga ganon, mga ganon. Isa pa, sir. Ay, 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 galing, galing. Isa tahol, 100. Isa pa, sir, isa pa, sir. Isa pa. Oh, pwede, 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 pwede. Akala nyo taho? Hindi, sir, tahol, sir, tahol, sir, tahol.
Kala namin taho. Bibili sana kami.
Ah, pwede, pwede. Galing, galing, galing. Hindi taho, sir, ha? Tahol, ha?
Oo nga eh. Thank you.
Ah, sige, sir.
Thank you.
Tahol. Tahol, ha? Tahol, ha? Tahol. Nay, nay, magkano po yung ano nyo? Magkano po dito? 20? Nay, nay, pwede po ba ako patulong? Ah, nagbebenta po kasi ako ng ano, pera, nay, pera. Opo, ito po. Binibenta ko po kasi. Binibenta ko po ng piso. Opo, nay, kasi kailangan na kailangan ko po kasi. Kasi kulang na lang kasi ako ng piso para pamasahe pa uwi. Baka pwede na, bilhin nyo na lang piso na lang po.
Dito lang.
Opo, piso lang po.
Niwala mo tayo.
Seryoso nga, mukha ba ako naloloko na? Hindi nga, nay, kailangan ko kasi ng piso. Binibenta ko na lang ng piso yung 1,000 ko. Opo, piso na lang po. Okay lang po ba? Piso.
Natin.
Binibenta ko po, piso.
Dito lang.
Baka bawiin nyo na eh, ha? Baka lugi ka pa. Hindi kasi na kailangan ko kasi ng piso. Binibenta ko na lang yung pera ko. Okay lang, nay?
Kaya,
Eto, libre na ba to? Sigurado ka? Sigurado po kayo na, ha? Okay, akin na to? Okay, sige. Thank you na, thank you, thank you. Opo, piso na lang kasi. Medyo tinaasan ko lang ng konti. Oh, yung presyo. Thank you po, thank you na, ha? Opo. Ay, kayo.
Anton. Si Anton.
Nay, hindi, nagpa-prank lang po, Nay. Pero sa inyo na po yan. <laughs> Ayun po, ayun po, kaway na lang po kayo, Nay. <laughs> Thank you po, thank you po, thank you, thank you. Opo, opo. Tay, excuse me lang, Tay. Saan dito, Tay, papuntang ano sana? Circle, circle, circle. Tawid sa kabila? Tay, pwede po ba ako humingi ng tulong? Ano kasi, Tay, nagbebenta kasi ako ng 500. Ano kasi, Tay, binebenta ko na lang ng piso. Baka pwede nyo nang bilhin ng piso, Tay. Piso na lang po binebenta. Kasi ano kasi kulang kasi ako ng piso. Kailangan ko ng piso. Binebenta ko na lang to ng piso. Okay lang po ba, Tay? Piso lang, Tay. Ano? Okay lang, Tay. Bilhin nyo na ng piso, Tay. Kasi kulang kasi ako ng pamasahe pa uwi. Piso na lang kulang ko eh. Yung ganito, Tay. Oh, yung ganito. Yung ganito, piso. Binebenta ko ng piso. Okay lang, Tay? Okay lang, Tay? Ha? Okay, sige. Thank you, Tay, ha? Thank you. Binibenta ko kasi ng piso yan. Hindi, binibenta ko ng piso, Tay, kasi kailangan ko ng piso, ha? Thank you, Tay, ha? Thank you, thank you, thank you. Salamat po, salamat po.
Ah, sir, tay, tay, pwede pong magtanong, tay. Ah, circle. Eh, kaso, kulang yung pera ko, tay. Eh, may problema kasi ako, tay. Nagbebenta kasi ako ng ano, nagbebenta kasi ako tay ng 500. Okay lang po, tay. Sa inyo to, 500. Piso na lang, tay, piso lang. 12 lang pera ko, kailangan ko ng piso. Binibenta ko yung 500 ko ng piso.
Ah, piso na po sir.
Ano?
Okay na po yan, sir.
Akin na lang to? Eh, hindi, ito sir, binibenta ko sir eh. Sir, hindi, binibenta ko sir, binibenta ko sa'yo sir, piso eh. Hindi, kailangan ko kasi ng piso sir. Kailangan ko ng piso papunta doon. Eh, binibenta ko. Kamay ko yung nakatulong sa akin. Ha? Thank you sir ha. Piso na lang sir ha.